Yo! Kung naligaw ka sa channel ko, malamang sa malamang ay legit kang nineties kid.
Special mention sa other stuff na nag-enjoy ako doon sa, sa live action. First, yung, yung mga certain attacks, talaga na-capture nila doon sa moment. Yung attack na thumb ni Taguro, yung bumata si Jeremiah, yung Black Dragon technique ni Vincent, at saka yung mga halaman ni Dennis. Yun, yung isa sa din yung mga halaman na kumaka, yung kuma, kumain kay Karasu. Ang siguro medyo missing or hinihintay kong eksena na again, acceptable naman dahil nga shortened version siya ng anime, is yung nung namatay si Alfred, wala yung background music na alam for sure kung nineties kid ka, alam mo yung sound na yon na parang baga sa isang sa Dragon Ball, yun yung parang sound bago mag Super Saiyan two si Gohan nung bata siya. Now, let's go to some of the feedback from other um, fans ng YuYu Hakusho that I'm seeing over the internet. Um, I'll just give my on the reason behind siguro kung bakit uh, hindi feasible yung, yung gusto mangyari ng ibang mga anime fans ng YuYu Hakusho. First, yung may mga nagfi-feedback na bakit wala yung mga ibang characters na favorite nila. Let us remember na this is just a live ad- adaptation. If i-include natin lahat ng um, characters doon sa live action is aabutin ng pagkatagal-tagal at for sure ma- baka ma- mamulubi na yung production. Not that feasible kasi unang-una, auditioning of characters. Hindi naman ganun karami lahat ng mga actors sa Japan, for example, di ba? And not all of them could definitely like attend siguro or be available at the, the same time. Like for example, tong si yung character ni Vincent, medyo at ni Micaela, medyo nakulangan ako. But again, it's okay, understandable. Isipin mo pa paano kung yung mga ibang characters. Hindi porket na gusto nating i-portray ang isang character is ng isang actor is maaaring ma-approve na yun ng basta-basta na with just snap of the finger. Isang best example dito is si Willem Dafoe, Green Goblin. Maraming nag, ano, nagsasuggest na maganda siya maging um, portrayer ni Joker sa D C. Kaya lang, pansinin niyo, hindi pa rin siya nakuha, di ba? So, may mga reason behind. So, isipin na lang natin, hindi lahat ng characters maaring mai-transfer from anime to live action. May mga limitations sa totoong buhay compared sa anime. Sa anime kasi, drawing mo lang, concept, boom, andun na agad. Sa live action, kailangan mo i-consider yung budget, kailangan mo i-consider effects, kailangan mo i-consider yung skill. Mas maganda ang actor kung magaling rin sila martial artist eh. Mararamdaman mo talaga yung galing na husay nila kaysa compared do sa umaarte lang na martial artist. So, yon yung portrayal nun. Maaring iba, kamukha nga, pero yung pag-acting hindi ganun kagaling. Let's give them like a leeway for that. Also, another thing, maaring sa legalities rin, Uh, maaari akala natin, okay itong artista na to mag-ano dito, magtrabaho dito. Pero in as much as they want to, they're committed to another project, something like that. So again, may limitations. Second is, bakit sobrang ikli? Sobrang ikli mula do sa introduction kung paano na buhay si Eugene to the Taguro arc. Para sa akin, acceptable naman yung time frame na binigay. Kasi this um, adaptation is really catered to the nineties audience. The setup, yung style ng pananamit, yan, yung style nila Alfred, ni, ni Eugene. Hindi yan pang two thousands, pang ano yan, eighties to nineties. Yan yung mga time na um, bata tayo, tas uso may ganggang sa ano sa Japan, ganon. Hindi yan style ng ano ng ng two thousands, ng ng new generation ngayon. So it's catered to us. And knowing us, may mga kanya-kanya ng pamilya halos lahat sa atin and responsibilities sa buhay. And for sure, maaaring may mga major responsibilities na sa work. It was shortened for people who are busy like us. So, all in all, um, itong mga ganitong types of releases, you could not, hindi porket lahat ng effort mo uh, binigay mo is magva-viral. It's really a matter of luck and uh, hit or miss. May times talaga na suswerte nyo isang video kahit na magandang content. May times na hindi. So, yeah, it's a hit or miss. And for this um, um, live action, I think majority naman ng mga nineties kids nag-enjoy sa, sa live action adaptation ng Ghost Fighter. Since um, Ghost Fighter in topic, um, let's go ahead. I will show you these um, collections again of the Ghost Fighters ng nineties. So stay tuned.